Araw ng mga patay sa Japan. So ano nga bang ginagawa ng isang normal na pamilya tuwing araw ng mga patay sa Japan? So kahapon, namili na kami ng mga pagkain na kakainin today.
手 伝うの？
Ayan, tapos umaga pa lang, magluluto na kami, mag-ayos na kami.
邪魔だけ。
Salad, mga kakainin, yakisoba, yakiniku.
あ、何？写真見たから？写真見たの？
Tapos mag-aayos kami ng bahay, yung butsudan, aayusin namin yon. Siyempre, pagagandahin, lilinisin. Pagkatapos nun, pupunta kami Ohaka. Tapos, ayan, lilinisin din namin yan. Tapos, papalitan namin yung mga parang scars sa ano, sa mga bato na yon. Kasi parang nagsiserve daw yan na isang taong namatay or a hayop. Tapos, nagpupuntahan na yung mga members ng family. Tapos, ayan, magkukonting prayer lang, magbibigay ng bulaklak, ganun.